Ang mga narcissist ay mahusay sa pagmamanipula, kontrol at emotional domination. At madalas nilang pinupuntirya ang mga taong introvert dahil napagkakamalan nilang kahinaan ang kanilang tahimik na personalidad. Gayunpaman, ang hindi napagtanto ng mga narcissist ay ang mga taong introvert ay hindi madaling mabiktima. Ang kanilang self-awareness, malalim na pag-iisip at emosyonal na katatagan ay ginagawa silang immune sa maraming narcissistic na mga taktika. Narito ang mga galawan na ginagamit ng mga narcissist para subukan at sirain ng mga taong introvert at kung bakit nga ba sila palaging nabibigo. Number one, iniisip na makokontrol nila ang isang introvert sa pamamagitan ng katahimikan. Gustong-gusto ng mga narcissist ang paggamit ng silent treatment bilang isang paraan ng kontrol. Hindi nila papansinin ang introvert, inaalis ang affection at ipinaparamdam sa kanila na kailangan nilang ma-earn ang kanilang atensyon. Ang hindi naiintindihan ng mga narcissist ay ang mga taong introvert ay gustong-gusto ang katahimikan. Sa halip na makaramdam ng parusa, itinuturing ito ng mga introvert bilang isang regalo, isang pagkakataong mag-recharge, magmuni-muni at humiwalay sa toxic na enerhiya ng narcissist. Ginagamit nila ang katahimikan para sa pagmumuni-muni sa sarili sa halip na humingi ng pagpapatunay. Ine-enjoy nila ang kapayapaan at binabawi ang kalinawan ng isip sa halip na habulin ang narcissist. At sa halip na makaramdam ng kawalan ng pag-asa, nagsisimula silang humiwalay emotionally mula sa manipulator. Number two, sinusubukan nilang panagutin ang introvert sa kanilang mga nararamdaman. Gustong-gusto ng mga narcissist na ipadama sa iba na responsable sila para sa kanilang mga emosyon. Sasabihin nila ang mga bagay tulad ng, siguro wala ka talagang pakialam sa akin. Masyado ka namang cold. Ginagawa ko ang lahat para sa'yo at ganito ang pakikitungo mo sa akin. Nagfe-fail ang taktika na ito dahil ang mga taong introvert ay gumugugol ng maraming oras sa pagsusuri ng kanilang mga emosyon na ginagawang mahirap silang manipulahin gamit ang pagkakasala. Nakikilala nila kapag ang isang tao ay pinaiikot ang katotohanan upang kontrolin sila. Sila ay nananatiling kalmado at tumatangging i-absorb ang pagkakasala. Sila ay nagtatakda ng emosyonal na mga hangganan sa halip na labis na ipaliwanag ang kanilang sarili. At sila ay humihiwalay sa mga taong ginagamit na sandata ang pagkakasala laban sa kanila. Number three, pag-twist ng realidad para questionin ng mga introvert ang kanilang sarili. Gumagamit ang mga narcissist ng gaslighting para questionin ng mga introvert ang kanilang sariling memorya, emosyon at katinuan. Sasabihin nila ang mga bagay tulad ng, di naman yan nangyari, imagination mo lang yan. Sobrang sensitive mo naman, masyado kang nag-o-overthink. Gawa-gawa lang ng isip mo yung mga bagay na yan.
Pero ang mga taong introvert ay gumugugol ng maraming oras sa pagre-reflect sa mga nakaraang karanasan na nangangahulugang meron silang malakas na internal memory ng kung ano talaga ang nangyari. Hindi sila umaasa sa panlabas na pagpapatunay upang malaman ang kanilang katotohanan. Sila ay nagtitiwala sa kanilang sariling mga pananaw sa halip na maniwala sa mga kasinungalingan ng narcissist. Sila ay nagsusulat ng mga bagay o nagtatago ng mga talaan upang ipaalala sa kanilang sarili ang katotohanan. At sila ay lumalayo sa sinumang patuloy na binabaluktot ang katotohanan. Number four, paghahanap ng simpatya para iwasan ang pananagutan. Kapag nakaharap, hindi kailanman inaako ng mga narcissist ang responsibilidad. Sa halip, umaakto silang parang sila ang biktima na nagsasabi ng mga bagay tulad ng, "Ginawa ko lang naman yun kasi sinaktan mo ako. Parang sinasabi mo namang napakasama akong tao. Lahat na lang ng tao laging hindi ako naiintindihan." Pumapalpak ang taktika na ito dahil ang mga introvert ay pinahahalagahan ang katapatan at kamalayan sa sarili. Madali nilang nabibisto ang umaarting biktima sila at nakikilala agad yung taong umiiwas sa mga pananagutan. Hindi kasi sila nauhulog sa emosyonal na pagmamanipula at nananatiling lohikal. Tumatanggi silang managot para sa masamang pag-uugali ng narcissist at hinahayaan nilang malunod ang narcissist sa sarili nitong self-pity habang sumusulong sila sa kanilang buhay. Number five, pag-overload ng pekeng pagmamahal. Ang taktika na ito ng mga narcissist ay ang pag-overwhelm sa mga introvert ng atensyon, papuri at pagmamahal. Tapos sa huli, bigla na lang nila itong babawiin bilang isang paraan ng kontrol. Pumapalpak ito dahil ang mga taong introvert ay hindi nagtitiwala sa surface level na kagandahan. Malalim nilang pinag-aaralan ang mga tao bago sila papasukin. Ibig sabihin, hindi sila madaling nahuhulog sa pekeng pagmamahal. Sila ay nagmamasid ng mabuti sa mga gawi habang lumilipas ang panahon, sa halip na madala sa mga salita. Kine-question nila ang mga biglaang emotional intensity at naglalaan ng mahabang oras bago magtiwala. At sila ay dahan-dahang humihiwalay kapag nakakaramdam sila ng manipulasyon. Number six, gumagawa ng gulo at mga drama para pagurin ang introvert. Gumagawa ang mga narcissist ng maraming drama, naghahanap ng away, nag-uudyok ng mga salungatan at pinananatiling pagod emotionally ang introvert para hindi sila makapag-isip ng maayos. Nabibigo ang taktika na ito dahil ang mga taong introvert ay kinasusuklaman ang mga hindi kinakailangang drama at natural na umaalis sa mga toxic na enerhiya. Sa halip na makisali sa mga walang kabuluhang away, tumatahimik sila at nawawala. Hanggat maaari, tumatanggi silang makisali sa mga salungatan na nakakaubos lang ng enerhiya. Emosyonal nilang nilalayo ang kanilang sarili sa mga toxic na sitwasyon at sa tahimik nilang paglayo, iniiwan nitong powerless ang narcissist.
Number seven, sinisira ang kumpiyansa ng introvert sa pamamagitan ng mga insulto o pamumuna. Sisikapin ng mga narcissist na pababain ang pagpapahalaga sa sarili ng isang introvert sa pamamagitan ng palihim na pangiinsulto, paghahambing o pagmamaliit sa kanilang mga interes. Ngunit ang mga taong introvert ay hindi nangangailangan ng panlabas na pagpapatunay. Meron silang malakas na panloob na mundo na nagpoprotekta sa kanila mula sa mga mababaw na pamumuna. Hindi sila nagre-react ng emosyonal at nananatiling unbothered. Tahimik nilang kina-cut off ang mga tao na sinusubukang sirain ang kanilang kumpiyansa. At sila ay nagre-rely sa kanilang sariling pagpapahalaga sa halip na humingi ng approvals. At number eight, hinihiwalay nila ang introvert para gawing dependent ito sa kanila. Sisikapin ng mga narcissist na putulin ang mga introvert mula sa mga taong sumusuporta sa kanila upang maging dependent ang mga ito sa kanila. Pumapalpak ang taktika na ito dahil ang mga introvert ay nasisiyahan sa pag-iisa at hindi natatakot na mag-isa. Sa halip na makaramdam ng loneliness, ginagamit nila ang kanilang alone time upang mabawi ang kanilang lakas at makita ang tunay na ugali ng narcissist. Ginagamit nila ang pag-iisa bilang isang kasangkapan para sa personal na paglago. Sila ay muling kumokonekta sa mga taong tunay na nagpapahalaga sa kanila at sila ay nagiging mas independent kaya nawawalan ng kapangyarihan ang narcissist. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na tahimik pero savage. Napapawaw ng mga introverts ang mga feeling bida. Shoutout kay Joel Estrada Manaog. Sabi niya, good evening po Sir A P. Shoutout po. Marami din ako natutunan sa'yo Sir A P. Noon akala ko nga may problema ako sa sarili ko. Muntik na ako magpa-psychiatrist. Akala ko kasi may problema ako sa isip. Yung pala sadyang introvert lang pala talaga ako. Kaya hindi ako masyadong mahilig makipag-socialize at makihalubilo, makibanding maski sa mga ibang kamag-anak namin. Para kasing minsan masakit sa tenga ko kapag puro chismisan lang pinag-uusapan. Ayaw ko ng mga usapang walang value at wala akong matututunan. Feeling ko aksaya lang sa oras, maigi pang ibisi ko ang sarili ko sa mga gawain ko kahit gabi. Sabi naman ni Vanji Quaresma, dami ko talagang natutunan sa mga topic mo sir, kasi nakikilala ko ang mga ugali ng taong kapamilya ko at sa paligid. At ayon naman kay Ryan, perfect Sir A P, lahat ng topic mo relate ako. Salamat sa mga ganitong content sir, dami ko na-discover about sa pag-uugali ko. At shoutout din kila Marie Delightworker, Luna, Paul Eliakim Saldoga, Wilfredo Saenz, Kitin Tabanas, Lorena Bintas, Eddie Quiambao, Pax Tumulak, Kalayaan Kapayapaan, Kati, at kay Malia Mumena Bantas. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, i-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload.
Ipinapalagay ng mga narcissist na ang mga taong introvert ay mahina, madaling mapasunod at madaling manipulahin, ngunit sila ay ganap na nagkakamali. Habang ang mga taong introvert ay maaaring tahimik, sila rin ay malalim na nag-iisip, hindi umuubra ang pagmamanipula, emotionally resilient at hindi madaling matitinag, masters of detachment na maaaring lumayo na lang ng walang babala, at highly independent, hindi desperado para makakuha ng validations. Sa huli, ang pinakamalaking kahinaan ng mga narcissist ay umaasa sila sa kontrol upang makaramdam ng lakas. Ngunit kapag ang isang introvert ay huminto sa paglalaro ng kanilang laro, nananatiling walang pakialam at lumayo ng walang gulo, ang narcissist ay naiiwan na walang nagagamit at dun sila natatalo. Ikaw, nakipag-usap ka na ba sa isang narcissist na sinubukan pero nabigong sirain ka? Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na napapahanga na lang ang mga narcissist sa husay ng mga introvert na tao? Panoorin mo sa video na to.